Ayan guys. Maliligo na naman si ako. Ay, Diyos ko, ang lamig!
Ay, nak! Pera mo ko, nak!
Ang lamig guys. Grabe. Ang lamig! Ang tubig! Ayan, nandun na sila naglangoy-langoy. Naglangoy-langoy ang mga bida. O yan, nandun kami. Ayan, naglangoy-langoy kami guys. Oh, lamig! Dito tayo mainit. Dito tayo mainit. Nasaan yung dalawa? Dalhin na natin to doon at medyo, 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 medyo. Sobrang lamig ang tubig guys. Ay, Diyos ko. Ating cellphone eh. Ayan. Pupunta ako doon kasi malayo kami. Ayan. Ayan.
Tignan mo, kuha mo ng picture si Angel, ano, ng video si...
Hindi lang picture, video pa.
Kuha mo ng video si Angel, marunong na lumangoy.
Oo. Marunong na nga eh. Kinukuha ko kanina. Ayan guys. Sana wag kang mahulog.
Ang galing. Gamitin mamaya yung dilaw.
Ayan. Oh, lamig! Ang lalim. Kurante, marunong ka pala lumangoy, ha? Hindi mo sinasabi sa akin. Pati si madam, oh.
Ay, siya, ang galing nga.
Oh. Aba, ang galing naman lumangoy ng bibi.
Oh, tana mo yan.
Ikaw na lang hindi, tsaka si Risa. Kaya nga eh. <laughs> Oh, Risa, matuto ka na maglangoy.
Paano ba kasi yung paa? Floating na lang, ganun oh.
Maturo kayo ni Sherin. Yan oh, floating ka na lang. Ang galing-galing mong sumisid, hindi ka marunong lumangoy. Yeah, floating oh. Wala sa laki yan. Hello. Hello. Oh my goodness! Ay, dito na mga pogi! Ano yan? Pato? Ano yan, pato?
Hindi na marunong. Ay, hindi naman to
Ay, baby! Ayan na, dito na sila. Dapat pala palakihan para lumangoy. Kaya pala ako hindi marunong, oh. Uy, ang galing mo naman! Hindi ka nakikita ko sa picture. Ayo, ay! Kaway, kaway! Ay, ang galing mo naman lumangoy. Talo pang nanay. Talo pang nanay. Ito, tingnan mo. Oh. Talo pa. Yan guys, ang lamig.
Ang galing!
Magpaturo ka kay Tolis. Magaling mag... Ay, Tolis, di ba magaling sumisid?
Sumisid?
Oo.
Magaling talaga sumisid.
Hindi tayo marunong dyan, di ako. Hindi ako sa malalim.
Aray!
Yun o, sumunod oh. Parang pawikan yun.
Wala na tayo ginawa nito kasi pala binan niya.
Parang pawikan.
Tinatakpan naman ito.
Come here. Come here, come here.
Hindi ako marunong eh.
Come here. Paturuan mo ulit sumisid.
Ayoko. Hindi ko alam yan.
Hindi ako sumisid.
Magaling na si Tolis sa sisidan, oh. Ano ba yan para sa uwi na? Halika dito, anak. Malalim na dyan.
Malalim dito?
Ah, malalim dyan.
Malalim dyan. Ito naman, laki-laki mo.
Oh, dali, halika dito.
Gusto ko magkakagat mo.
Ay, lang ko yung aso lang, ganun ka lang.
Kasi kahit gumanon ako, lumulubog ako eh, oh.
Ay, sige na, kampay-kampay mo lang.
Galing ng anak mo, oh.
Ay, naku, laman ng dagat na.
Alam mo na doon, oh, nakasisid siya, oh. Ala, ang galing!
Wala. Ganun talaga lumangoy.
Gusto ko yung ganun, hindi ako nakikita. Uy, ang galing mo, Celeste, di ka naalis.
Freestyle.
Alam mo, masarap siya maligo.
Ano muna, freestyle.
Masarap maligo.
Sabi ko,
Ahon na kami. Hindi, sabi ko, ahon na kami. Gagabi na, oh, gagabi na.
Ay, gagabi na, uwi na.
Ahon na.
Hindi bukas, ngayon. Hi guys, shout out everyone. Nakandito na naman kami sa... Ewan ko. <laughs> Sigurado hindi marunong lumangoy. Ay, Diyos ko.